Hello mga inay, samahan niyo ako at magluluto ako ng patatas with corned beef. Bumili nga kami sa labas sa may talipapa ng corned beef, ng ground corned beef sa talipapa nga. <laughs> At saka itong nasa lata na corned beef. Of course, narito na naman yung ating pinakapaboritong kawali. Diyos ko na 2,000 years ago. Naglagay nga ako ng mantika at heto, inilabas ko na nga yung corned beef na galing sa talipapa. Ayan, at may corned beef naman talaga siya. At syempre, magigisa tayo ng bawang at ating ipapakaramel. Oops! Ayan, di ba? Ang bilis. Yan ang gusto ko kasi, yung ma-brown-brown. Saka ko ilalagay itong sibuyas. At syempre, isasangkutsa na natin para mabango. Ayan, ang bango. Diba? Ang sarap kasi pagka caramel-caramel na yung bawang. At ayan, ilalagay na nga natin itong corned beef. O, syempre, atin muna siyang igigisa sa bawang at sibuyas. Nagtataka siguro kayo kung bakit wala pa yung isa, no? Well, maya-maya ay ilalagay na nga natin pagkatapos kong maluto muna ito. At syempre, isasalin ko muna yung corned beef na galing sa lata at isasahog din natin. Mga guys, syempre nauna nga lang talaga. Niluto ko muna kasi parang feeling ko mas luto yung nasa lata eh. <laughs> Ayan, okay. So, syempre, magsasama naman sila at sabay naman silang maluluto. Ang bango, ito pa lang, di ba? Kailangan nating lutuin at gisahin ng mabuti. At syempre, medyo, ayan, kumukulo-kulo na siya pero tatakpan nga muna natin. At, oops, ayan, lagyan nga pala muna natin ng asin para mas lumasa, para mamaya mas may lasa na, masisipsip ng patatas yung lasa mula sa corned beef. At alam naman natin na ang patatas na yan ay talagang mas sumisipsip talaga ng, alam mo yun, yung mga parang tubig-tubig, no? Nasisipsip ng patatas. Kaya talagang masarap talaga pagka natitimplahan muna natin yung corned beef. At ayan na nga, hinahalo na nga natin. At syempre, kinakailangan mas spread talaga yung corned beef. Ayan, diba? Spread na spread. Kasi kinakailangan bawat patatas, bawat hiwa ng patatas ay meron talagang corned beef. Yan, nilagyan ko nga ng konting tubig para mas maluto yung patatas. Kasi sabi ko nga, sinisipsip niya yung tubig na galing sa corned beef. Syempre, matutuyo ng todo. Eh, alam niyo naman yung mga anak ko, mas gusto talaga nila na may sabaw-sabaw. Kaya heto, mas nilagyan ko pa siya kanina ng tubig, hindi ko na pinakita sa inyo. Pero kung titingnan ninyo, ayan, mas masabaw na siya. Kasi mas gusto nila yung may May konting sabaw na patatas with corned beef. Ayaw nila yung, alam mo yun, yung patuyo lang. Ako kasi mas gusto ko yun, yung patuyo lang. Pero yun nga, tulad nga ng nabanggit ko, syempre sila yung boss, mas sila yung aking susundin. Kasi hindi naman makakain kung ako lang yung may gusto, no? Eh, majority wins. At ito na nga, paluto na nga yung ating patatas. At syempre, atin tong sinisigurado na talagang luto na talaga ang bawat hiwa, bawat chunk. Chunk ba ang tawag neto? <laughs> Parang pineapple chunk lang. Basta bawat hiwa ng patatas. Ayan. At amoy ko na ang bango, guys. Nagugutom na ako. At heto, syempre, ayan, isa pa. See? Talagang kinakailangan ipakita ko talaga sa inyo para naman matakam kayo. But of course, this is my version. Malamang meron pa kayong mas magandang version, mas masarap na version. Eh, alam niyo naman ako, tulad nga ng nabanggit ko, hindi ako kagalingan magluto. Okay guys, so let's eat!